Okay, good day mga katropa. Bali sa video na ito, ayan, magkakaroon tayo ng review dito sa slingshot. Okay, so yung slingshot ito, eh, binibenta ko rin. So, yun, papakita ko muna sa inyo kung anong meron ito. Okay, so ito guys, yan. So, nakita nyo, steel yan, no? So, ang ginamit na material dito is yung 304 stainless steel.
What?
So, yes guys, talagang stainless steel yan, legit. Pero hindi siya yung CNC na ano na process. So, iba yung pagkakabuo sa kanya. Pero ang mahalaga, stainless steel yung ginamit. So, yun. Tapos ito, yan, meron siyang plastic na handle. So, cover lang naman yan kasi yung pinakabakal niyan, ayan, solid hanggang hawakan. Okay, tapos ayan, nakikita nyo, meron siyang screw dito kasi naka-quick release na yan. So, kung kakalasin nyo, ayan, ganun lang kadali. So, hindi na kayo magtatali. Kabit nyo lang. Okay na, di ba? So, ito naman yung kanyang band set, ayan. Saka yung kanyang pouch na, hindi ko alam kung synthetic na leather to. So, para siyang tela na makapal na ewan. Pero ito guys, na-testing ko na yung ganito. Meron akong ganito talaga. Na-testing ko na siya isang linggo, okay naman siya. Tapos yung legit na steel talaga. So, okay. Pagkatapos naman dito, ito, meron pa siyang kasamang sight. So, ayan, nakabukod yung optic. Kayo na lang maglagay dyan sa mga butas na yan. So, ayan, meron pa siyang stainless steel na set screw. So, ito yung kanyang Allen key. So, yung ating sight. So, dalawang klase yung sight niya na. Yung isa may level, ayan. Tapos, itong isa yung wala. So, kayo na lang kung anong gusto nyo gamitin sa dalawa. Pero pwede nyo may kabit yan ng parehas. So, ito guys, so, kitang-kita nyo naman yung, ayan, yung gilid niya, no? Diba sunog? So, ibig sabihin niyan guys, ang pumutol dito, wire cut.
Paano masabi?
So, pag wire cut kasi guys, yung bakal, ibig sabihin, matigas. Kasi hindi siya kayang gawin, ano, hindi siya casting. Kasi pagka-casting, molde lang yun eh. Pagkalabas nung material o yung pinaka-product nila, yun na yun. Ito hindi.
Buo yung bakal nito tapos pinutol sa wire cutting, ayan. Kaya ganyan ang itsura. Kaya sunog yung gilid. So kaya doon ako nakasigurado na stainless steel talaga yung ginamit dito. So pati yung sa kanya yung slingshot mismo, ito, yung mismong fork. Ayan. Yan oh, kita nyo. Sunog eh oh. Kasi ganyan talaga pagka dinaanan ng wire cut, ayan. Medyo magaspang siya tapos sunog. Yun guys, kaya nakakasiguro ako na legit siya na stainless talaga. Okay. So ito nga pala guys yung aking, ayan, ito yung personal na ginagamit ko. Ayan. So nakakabit na yung optic sight niya. So alternate yung pagkakalagay ko ng optic. So dalawang kulay yung optic niya na, ayan oh. Green saka yung pula. So kayo na lang maglagay niyan. Kasi yan, no, kung nakikita nyo, mas makintab siya kasi binapping ko siya eh. So yan, pagka-buffing para mas maganda tingnan. Ito, hindi ko binapping to kasi meron siyang guhit. So pare-parehas lang naman may guhit yan. Ayan. So kung yung ayaw nyo gumamit ng optic sight, ayan, pwedeng dito kayo sumilip yung mga scale na yan. So yun guys, kung meron pa kayo ibang katanungan about dito sa slingshot, ayan, pwedeng paki-comment na lang dito sa ating comment section. Tapos yun, syempre dito sa presyo guys. So yung ganitong klase ng slingshot ay 750 lang. So yes guys, 750 lang yung ganitong klase ng slingshot. So stainless steel na. Isang set, meron na siyang band set, saka meron na siyang optic sight. So yun guys, so hindi lang yun yung kasama dito dahil sasamahan ko pa rin siya ng extra band set. So ito ay precise band set. So ayan, tested na matibay din yan. Kasi yung ganito ko, ilang buwan ko na ginagamit hanggang ngayon buo pa rin. So yun, maglalagay ako ng tigi-tigisang band set pagka order kayo ng ganito. So yun lang guys, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, pakiclick lang yung ating subscribe button, pati na rin yung notification bell para nang sa ganoon ay maging updated ka sa aking mga bagong videos. Okay, so yun lang guys, salamat sa panonood.